Sarap yun. Mm, hinog sa puno eh.
Ba yung sabi niyan sa anak?
Sarap yun. Gawin ice candy.
Ito daw malaki. Malaki daw.
Kasi malaki. Abot ba ng ano?
Papatimbang naman, titimbangin naman naman.
fifteen kilo? Tanungin mo kung mga fifteen kilos. Pag fifteen kilos, kukunin ko.
thirty, hindi ba pwede twenty-five?
Kukuha kasi kilala ko.
twenty-five kilo? Sabi mo, timbang mga twenty kilo.
Parang
Mga twenty-five kilo lang.
Ah? Sige, sabi mo.
Oo daw. Sabi mo, pupuntahan namin doon.
twenty-five kilo?
twenty-five? Tawaran naman yan.
Ilan?
Hindi! Pupuntahan namin, sabi mo, may walang tawad yun. twenty-five na lang.
Sabi mo, wala pang tawad. twenty-five na lang.
twenty-five kilo na lang daw. twenty-five na lang isang kilo.
Ilang kilo?
Hindi pa nga siya nakapunta, hindi niya na alam sasabihin niya eh. Sabi mo, sabi mo twenty-five, twenty-five kilo daw po, bibili po, bibili po sila, sabi mo.
Sabi mo, ang isang kilo, twenty-five na lang daw.
twenty-five kilo, bibili daw po sila.
twenty-five kilo? twenty-five daw isang kilo.
O, sabi sa'yo, wala siya naintindihan sa sinabi mo eh.
Pwede na daw yun.
Pwede ba tawad? twenty-five na lang.
Kasi thirty-five yung, yung benta talaga noon.
Ang isang kilo. Okay.
Ilang thirty-five daw?
Bilang ko lang sa inyo thirty kasi ako yung nag-aano. thirty-five talaga yun.
Ilang kilo daw yun?
Mahigit na ano yun kasi dalawa yun. Dalawa.
Magkano mahigit ano?
Ganun ba kalaki?
Malaki.
Kasi laki ba nito?
Higit kulang-kulang.
Pag ganun? Hindi. Try lang yung ganito niya.
Oo, ganyan.
Ganito, ganito kalaki.
Pero maganda talaga yung balat mo.
Hinog na talaga?
Na, ay, ay, ay pa yung pumitas.
Malayo ba?
Nababa pa nga.
Malayo nga, sabi niya.
Kailangan may motor ka. Kailangan mo.
Ikikilo pa ba yan?
Kailangan ko na, kailangan ko ba yung motor? Baka mo na lang.
Ako mo na lang daw.
Kuhain ko na lang.
Kilo na lang.
Ay, kay paano kung may kita kung mag ilang kilo?
Videoan mo na lang.
Wala pa.
Videohan ko na lang.
Hindi, saan ka ba nakaano?
Ilan ba?
May timbangan ka ba dyan?
Isang isa lang.
Isa lang daw! Isa.
Ah, isa isang peraso.
May timbangan ka dyan?
Wala.
Ano yan? Ano lang?
Lalo ba kaya kita
Tansya-tansya lang? Hindi dapat ganun. Ano na talaga?